Guys, may Chooks to Go dito. Tingnan natin kung meron nga talagang discount yung P N P. Kuya, good evening. Chooks to Go, ano oras ka mag-close?
Service.
Matuod ba nga may discount ang P N P? Ay, hindi ka dito. May discount ga! Ilang percent?
ten percent.
ten percent. O, diba? Alam nyo yon. Eh, bibili tayo dito mamaya. Okay? Kuya, thank you. Bibili tayo ng Chooks to Go doon. Kasi may ten percent discount. Tapos na ang ating checkpoint.
Okay.
Bibili na tayo ng chicken para sa dinner. Kasi dito sa Chooks to Go, may ten percent discount dito. Kahit sinong P N P dito sa Anilao, na Chooks to Go na branch, kahit saang branch, may ten percent yung P N P. Kasi ano sila eh, believe sila sa mga P N P eh. Kaya yung main branch nila sa Manila, naging partner ng P N P. Kuya, ano yung i-encode mo? Kailangan ng P N P I D, okay.
P N P I D.
Ito na, may ten percent discount na tayo. Thank you, Chooks to Go. Thank you, Kuya.